So ngayon po mga kalab ay pupunta po kami ngayon sa ka- aming kapitbahay na may fish pond at mag-harvest po sila ngayon.
Yes.
At ngayon po mga kalab, first time po itong mangyari na makiki-harvest tayo sa kapitbahay na may harvest mga kalab. Kasi 'di ba may nag-request din na dapat mag-harvest din kami sa ibang fish pond para malaman din natin mga kalab at inyo. At syempre mga kalab, yung mga kasama namin, ayan sila, si Ate Geraldine.
Ano doon? Hi.
Nag-harvest sila kahapon at ngayon po natin matutunghayan mga kalab kung ano yung mga nilagay nila mga kalab, no?
Madami daw mga linagay nila doon, di. Mga sugpo, mga pambansang bangus.
No? No?
At usa pa, may, may marami talaga doon mga hawlan, hawan, hawlan. At ito pala yung sasakyan natin doon pupunta sa kapitbahay namin makalab, bangka namin.
At ayun sila. Oh, ayun sila Care at Usting.
Mga kalab. Hi mga ka.
<laughs> So ito po yung sasakyan namin mga kalab, yung aming bangka.
Ito.
And so malapit lang naman dito mga kalab, so parang nasa ano lang doon.
Sino bangka? Sibog ito.
Ha?
Kana, may
Kay hunas na.
Tager ko te.
What's up, pod?
O, diba?
Tager ko te. Tama na.
Tada! So yung ilog pa ngayon is naglo-low tide po siya at kailangan natin makarating doon para hindi tayo maubusan ng mga isda. Laking tulong po yung bangka namin na binili po namin sa kapatid po ni Francis na halagang six thousand mga kalab. Magkape-kape muna mga kalab sa mga gustong gumising sa katotohanan. <laughs>
Pupuntahan muna natin yung may nanghuli ng sugpo makalab gamit yung mga kayak na ano nandun sa pispan.
Oh, lakon, lakon.
Nicole, pispan out.
Hmm, kanata. Hmm.
Oh, dagko naman oh.
Dagko na, oh, sing winter ah. Oh.
No.
Klaro mabuhi oh.
Dagko na. Ha?
De?
Tedet. Le?
Nawa.
One fifty. Sa una, pis pa na ako dito mo na ang gibuhi.
Hmm.
Kaya pa man ko makuha pis pa na ako dito.
So sila po ay naghahanap po, nanghuhuli po sila ng sugpo mga kalab.
Oh, meron ko nimo.
Ayun po yung kanilang ginagamit.
Hmm.
Ayun po yung kanilang ginagamit panghuli mga kalab, sarap.
Ay.
Hmm.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am gold?
Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on. Put me together, take me back where
So ayan mga kalab, ito pala yung may-ari sa kanilang fish pan, no? Ayan. Daghan nilang po, no? Bango sa lahat. Oo.
Ayaw, sa gulig Bisaya, Tagalog sa buro.
Yan.
Ayan.
Let's go na. Let's go.
feeling is all gone.
Karon mga magtuway dire.
Feeling is
Ang may-ari ng fish pan, ayan.
Hi, te. <laughs> Gini na, ay gabi ira mo te.
Manikop ni Day.
Gabi ira.
Oh!
Oo.
So ayan mga kalab, nandito na tayo sa kanilang fish pan. Ayan na po yung fish pan nila mga kalab. Sobrang laki talaga. Kung nakikita niyo mga kalab na wala na pong tubig sa mismong fish pan nila. Kunti na lang. So ngayon ay magsisimula na kami magsisikop. Ayan po si ate.
Ay mga kalabs, dali na mo kay manikop tag kuan pispan ba?
<laughs>
Santo na taglaknay ba?
Ayan.
Wah, maganda ni.
Iwan ani wag langoy-langoy ani ron.
Lansita ni ba?
So kagabi lang po sila nag-start mga kalab. Kaya ayun, nandito kami ngayon para mag manguha ng mga isda. Na madaming mga ano mga kalab, oh. Mga isda sa diyan.
Kaya ba?
Hmm. Wala ginanubo ya.
Native ni.
Ah.
Native.
Fuck. Mga native na tilapia. Kano? Mm.
Biat ba sa
Pinira. Wala pa lang Ano lang yung sa nagkaon ko na lang dyan.
Wa kadungog. Apa daw ba?
Hmm. Tignan niyo po yung mga tilapia, yan po ay mga native. Sobrang sayang po talaga ng mga native na tilapia, no? Kaya, ayan, sobrang sayang. Tignan niyo, sobrang daming tilapia na mga native. <laughs> Ayan, may crabs. Masipit.
No, papaat pa dire oh.
Nagsulod sa akin.
Lagi sa picnic.
Oh.
Ano, nagtirada na, ano?
Eh, kita daw. Kita, be. Istorya.
Hmm, tilapia at busail. Yan. Ang linagay pala nila dito ay mga sugpo at crabs at hindi sila naglagay ng tilapia dito kasi ano, native lang to, mga native na tilapia.
So parang pumasok lang, Bino.
Hmm, pumapasok lang ito. Saglit lang, madam. Saglit lang jud, saglit lang.
Yan sa Ate Geraldine, oh.
Malapit. Mm.
Ayan mga kalabs, madami na akong nakuha mga kalabs.
Buenas.
Puro, puro mga lalaki mga kalabs. So, tingnan niya mga kalabs. Ayan.
Oh, okay.
Ayan mga kalabs, oh. Hmm. Basta iba
Ano, bri, ah. Ah.
Ito, so, tilapia.
So madami po ang nagtatanong kung bakit gabi po nag-harvest. So sa dito sa amin, nakasanayan na namin na mag-harvest kami dito ng gabi dahil yun yung mas pinaka-low tide at sinadya din dahil mas madami kasi yung proseso kapag nag unang harvest po. Kasi di ba madami pong mga nilalagay at kailangan pang ipapalabas po yung mga tubig. So mag-aantay ka, mag-aantay, di ba? So syempre yung mga mangunguha ng mga alaga eh maiinitan kasi kapag umaga. Kaya sinadya po na gabi dahil syempre mas hindi masakit sa init mga kalab. Kagaya nito mga kalab, napapansin nyo po medyo ngayon is naabutan po sila ng umaga. So ngayon ganun din po sa amin, di ba? Nilalagay dito sa fish pond is medyo kaunti na lang pero kailangan pang kunin yung mga natitirang mga alaga nila dito. So yun yung ibig sabihin kaya hindi kami nag-harvest ng umaga talaga. So yung nilalagay talaga nila dito sa fish pond ay sugpo, alimango at bangus bino. Tapos yung mga tilapia po na nahuhuli nila, yun po ay pumapasok lang po. Mga native po yan ng mga tilapia na kusang pumapasok lang po. Kunwari kapag napapasok sila high tide. So pag napapasok sila ng tubig dito sa fish pond, pumapa, kusang pumapasok lang po yan. Kagaya lang din po sa amin nung naglagay kami ng, nung hindi kami naglagay ng sugpo, sugpo mga kalab, meron pong mga sugpo na pumapasok po na galing po sa ilog na pumupunta po dito sa fish pond. Ayan.
Teko.
Yung mga native mga kalab.
Mga native na tilapia.
Kulba na tirada kul ha.
Tingnan nyo yung mga tilapia, sobrang dami. Diba? Sobrang dami.
Kinis na. Kinis na oh. Yun.
Kuha mo isa.
Part, ang lagi part.
Part ang tilapia part.
Part.
Muro man di na napang marta. Wa sige po kata. Gawas. Kana dagko ra ko apart.
Polvo, polvo.
Ang kuha sa gawas.
Ay, pasti lang manundog man lagi dayon.
No?
Ah.
Kinukuha po ni Francis yung ibang mga tilapia na maliliit dahil ipapain po yan sa alimango kapag syempre nanaan po si Francis ng alimango sa ilog.
Birthed in the mountain, under the sun.
Ayan, ito po yung bahay kubo nila Auntie Arceli mga kalab. Hi muda mga busing.
Oh.
Ayan.
Ito, kinain namin yung ano, tilapia.
Oh, kinain ano. Para lang, mura lang ha, bungo na lang
Ano?
Amag, alimango nyo te.
oh. Ina.
Bumon lang at saka yung bituka.
Ang dami oh. Ang alimango.
Oh. Yung uh, alimasag.
Nagkanam, rek alimango din no?
Ang daming alimasag.
Ayan po oh. Yung mga tilapia na mamaliit.
Kalab. Na, mga kalab niya, oh, oh, dukot oh, kinakain na yun, dukot, wala nang ano, wala nang ano, oh, dukot.
Ayan.
Pasayan, gamay lang pasayan sis.
Eh, Tagalog na, dukit.
Yung pasayan nila. Ayan, may pasayan oh.
Hmm. May ano, may oh, may maliit.
Sugpo. Ayan.
Mo, may malaki. Ano, bali na ito. <laughs>
Di malaki tingkon mo to.
So ayan, maraming maraming salamat kay Auntie Arceli at kay kay Dax mga kalab. Maraming maraming salamat sa kanila kasi you know, ah, nandito tayo na ano, nanguhuli ng isda ng mga native. So ngayon ay uuwi na tayo. So maraming maraming salamat sa kanila.
Tumite.
Salamat kay te. No, yun namin oy.
Noy.
So ayan, yun lang po yung nahuli nila. Ito na po lahat yung nakuha namin oh. Yung mga tilapia na mga maliit, malaki.
Yan. At ito po kay Ate Geraldine. So maraming maraming salamat kay Auntie Arceli dahil meron na po kaming ulam mga kalove. So ngayon mga kalove is uuwi na po kami dahil tapos na po silang nanguha. Ayan po yung kanilang kuha mga kalove, o diba? So sa loob lang ng ano mga kalove, siguro mga tatlong oras is nagkakaroon na po ng mga ulam. Ayan, kaya sipag lang talaga mga kalove. Kaya yun yung nakasanayan namin dito, yung buhay namin na first time din na makiharvest kami sa may fish pond din po na kapitbahay namin. Kaya ngayon po is uuwi na po kami.
Ya.
We were made for each other to hold on to. I was carved out of redwood beneath your moon. I was birthed in the mountains under the sun.
So ngayon mga kalab ay nandito na kami sa, sa lugar namin mga kalab, sa bahay namin. So ibi, may ibibigay tayo na isda mga kalab. Ito po, ibibigyan natin si Madam.
So ngayon is maglalakad kami papunta sa bahay namin dahil malapit lang naman dito. Te, oh, yes, oy. Native ra ng tilapia, te.
Gitininuod lagi nimo ngay mo kong gitagaan.
Oh, native ra ba ng tilapia, te?
Uy, salamat kayo ha.
Oh, ayan po si Madam.
Sa grasya na inyong harvest. Sa inyo ni harvest.
Lagi sa kalimango natin ba?
Silingan.
Silingan.
Aw, salamat kayo oh.
Mm. Sige, te.
Jesus.
Nandito bro,
Alam nga.
Uh, nana mi sudan.
<laughs> Sabi ni Ate Geraldine, para daw kami nagva-vlog na pabaliw-baliw na nagpa-pranky bali mga kalab. <laughs> Yan. <laughs> Ayan, andito na tayo sa aming munting bahay. Ayan.
Ayo!
So ngayon mga kalab, ay andito na po tayo sa bahay at ito na po yung nakuha po namin. Tingnan nyo mga kalab, tilapia. Ito po ay galing po sa kapitbahay namin na may fish pan po.
Why sa kuani?
Ayan. O, di ba?
Ay, pa inyo kadagko ko.
Normal duha.
Ito po ay mga native po siya mga kalab na mga tilapia. Ito mga kalab, oh, ang dami.
Kining itak be,
Yung iba is maliliit pa.
Ibalik niyo ang gagmay.
Ayan, oh.
Para pa ako ng gagmay.
Oh. May mga malalaki po. Ito, oh. Sulit po siya.
Lason ba?
Ayan po kay Ate Geraldine. Yeah. So ngayon po mga kalab, galing po kami sa Cabadbaran dahil bumili po kami ng pagkain po sa baboy at ito po yung ginawa namin sa aming tilapia. Ayan, minamarinate namin yung tilapia. Ayan, di ba? Oh, sobrang dami ng aming tilapia. So masarap yan, B.
Kapag prito.
Yes, ipiprito siya mga kalab kasi inano, yan yung pinaka-best na proseso po para medyo makatikim tayo ng ano mga kalab, para mag para maging magic po yung ating tilapia, di ba? Minamarinate po yan ni Francis para kapag piniprito siya mga kalab, eh syempre masarap po siya.
Masarap. Beda yung ibe. Dato isa kasa na ito. Pat be. Ilalagay muna natin dito yung suka at tubig. Hmm. Sorry na.
So itong ginagamit ng namin na balde ay bago pa lang ito. Ayan, may tag pa. Ayan. Di ba kapag marinated mga kalab, nasa atin lang yan kung kailan tayo magluluto, di ba? At least na paano na napahalo natin siya sa talagang mismong pag, pagkasarap-sarap na timpla po itong ating marinated na tilapia. Ayan. Kung napapansin niyo po, ito po yung aming kasuotan dahil galing po kami sa Cabadbaran City para bumili po ng pagkain po sa may mga baboy. Uy, kasi di ba, my God, medyo masakit talaga sa ulo kapag medyo mali, ma, konti na lang po yung ulam nila mga kalab. No, ayan sila. Sa mga nagtatanong po kung bakit sa loob po ng three months is sobrang laki na po nila. So syempre, kapag maliit pa sila, yung pinapakain naman sa kanila ay ultra pack po na starter. Tapos pag tumimbang naman po sila ng mga thirty or forty kilos po is grower na po siya na ultra pack. Tapos hinahaluan po namin sila ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayan. Wala na po kaming ibang ginagamit na vitamins kundi ito lang. Ito lang po mga kalab, promise. Kaya subukan nyo na po ito para magkasing taba po yung baboy mga kalab, kasi maging malaman po sila at malayo po sila sa sakit mga kalab at napaka-hyper po nila everyday, everyday. So yun mga kalab, thanks for watching po our YouTube channel at sana po suportahan nyo po kami palagi kahit na maliit po yung viewers natin, as long as meron pa rin nanonood sa inyo na isa kahit two viewers lang man yan, <laughs> ipagpapatuloy natin kahit medyo masakit sa kalooban talaga.
Yes.
So ganun talaga ang buhay mga kalab. Pero at least kahit na umuunti-unti po yung ating viewers, kasi hindi naman nat-, hindi naman natin malalaman kung hanggang kailan ng pagva-vlog. So at least meron na tayong bahay na pinapatayo, may baboy, may fish pond, at yun, yung gagawin nila natin is paano tayo maging lumago po yung ating mga negosyo at para syempre maging stable yung ating buhay.
Yes.
Kaya thanks for watching mga kalab at sana nagustuhan niyo po yung vlog namin at maraming maraming salamat po sa lahat po na nanonood ng aming vlog.
Thanks for watching.
At syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel at kami ang FRANULY Love Team, nagsasabing dapat love lang!
Please forget subscribe our YouTube channel at kami ang FRANULY Love Team nagsasabing dapat love love.
Mga taon diha dudong, wala pa nimo nakita akong pahiyom. Ayaw sa lain kay masakitan ra ka. Tinud-anay nga gugma andam na ko nga hatagan ka. Mga taon diha dudong, sa iya.